So yun na nga, ay a-upload ko na po ito na itong pagka, no, paano pagkabit ng salamin ng bintana namin. Ngayon ko na po i-upload to. So yan, mga kaunay sa, ah, kaunay sa, sorry. Ah, kauya, ayan, ah, shout out sa inyo lahat diyan. Good morning at mega mega shout out sa lahat ng mga nanonood dito. Ayan, i-upload ko na po ito ang uh, aking vlog kong ito. Actually, dati na po ito, aking, itong vlog ko ito ngayon today ay uh, dinugtong ko lang po para to eh, i-upload ko na. Ayan, ingat Kauya, Kinisita, maraming salamat sa pag uh, uh, pagdala mo ng pera na para mabilhan na itong mga salamin. Ayan, panoorin niyo po nat natin itong vlog na ito na paano pagkabit ng salamin na talagang <clears throat> dati nung wala ng salamin sa aming bintana. Okay, eto na. Mapapapanood niyo na po ito. Yan. Inuumpisahan na po gawin ang bintana <clears throat> dahil, dahil po ay nagpadala po si Kauya itong sal, uh, pera pampa salamin sa bintana, bintana. Ayan. Uh, ayan na nga po. Inuumpisa na po ang uh, lahat na po mga bintana sa taas na wala pang salamin ay paglalagyan na. Pati po yung nasa banyo. Ayan. Kasi wala po po yan na ano, uh, bintana. Kaya yan, uh, lalagyan din yan. Kaya magkakabintana na po yan. Ayan, inuumpisa na na po ang ano ang mga bintana. Nilalagay-lagay na po yung mga yung <laughs> kung ano ba tawag sa ganun. Yung kulay puti na mahaba. Yan, kinakabit na, na po. So yan. God bless. At yan, uh, ipapagawa na po ang aming bintana. Yung sa itaas na walang salamin. Ayan, ah, uh, <clears throat> pinapagawa po ni, ni Kauya, Kinsita. Hello. Good morning. Ayan. Kaya kinakabit na yung ano, yung mga salamin sa bintana. Okay.
Ten, three, eight, ten, three, eight.
Hmm.
Pumunta rito, ito ang dala.
Mm-mm.
Bukod dyan, sa isang araw yan. Yan ang panghuli, tsaka ito. Hindi, hindi na bumalik.
Sabi ko na ko.
Hmm.
Oo nga, kay Mara naman, bintana.
Para siguro na, oh, yan, magaling yon.
Oo nga.
Wala pala itong ano. Tubular. Wala.
Oo, oh, kanal yan eh.
Kanal to eh, oh.
Oo. Oh. Mga palpak ang mga...
Hmm.
Hirap lang maglagay din ng ano.
Mm-mm.
Salamin. Oh, gino. Ginoo.
Bakit kapos?
Hindi, kakoy dapat ito meron tong ano eh.
Oo nga eh. Hindi nilagyan ng tao doon. Ang tawag sa...
Tubular.
Ha?
Dapat may tubular yan eh.
Tubular? Hmm.
Ginawa natin paraan ari, baka mga para malagyan ng salamin.
Oo nga, pag nagpiprito dyan eh, amoy sa loob eh. Pasukan mo. Hmm.
Pag ito nalagyan ng salamin, mahirap ko na mag, mag, mag sarado nito.
Ah.
Kasi lubog yan eh oh.
Ah, mayroon. Di, wag na isara. Fix na lang yan.
Nakapix, nakapix na ari.
Oo. Yan ba, sa baba yung nakapix din?
Ha?
Yung sa baba, nakapix din yan?
Hindi, may, hindi, hindi naman yata ito nabubuksan.
Hindi, yung hindi na bubuksan din?
Hindi.
Fix na rin.
May, may gulong, sigurado may gulong yan.
Ah.
Kailangan hindi, hindi naman, pag may salamin na, hindi mabubuksan na rin.
Oo. Ito na sa kwarto. Sina C G.
Marina, bukas check up ng four piece. Oo.
Thank you.
Oh, may salamin na. Hmm. Nakapix na yan. Hindi na magagalaw yan. Ito ang mangyayari ito. Ang magagalaw ito. Itong bintanang ito. Ayan. Hmm. Pero nakapix na yan. Hindi na magagalaw yan. Ay, ganyan na yan. Alright, may salamin na siya. Salamin na. May salamin na. Alright. Salamin na. Ano, may salamin na. Ayos na. Mm-hmm. Okay.
Bisinin po. Oh, ya. Gawa nga ng... Pag nakapag...
Wala.
Wala kami tubig na deliver. Kaya baha daw dyan sa...
Wala.
Hindi makapag... <laughs>
Ang palit mo ron. Sa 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 Panginoon mukha mo. Sabi na wala.
Kaya siya naman, binubuhat doon galing doon sa ano. Oh, layo, nakakaawa naman magbubuhat.
Len.
Kaya siya din, pag magde-deliver tubig, doon binababa sa ano. Doon sa papuntang court doon, kina Kuya Umi pala. Hmm. Dito naman tayo sa labas. Ah, sa kusina. Hmm. Kasi kaya walang ilaw dyan dyan. Walang hagdanan mahiraman hagdanan.
May ilaw naman yun.
Wala, pundi yan.
Hapon eh. Hapon.
May isang buwan na ngayon hindi namin hindi ginagamit ng ilaw dyan sa may taas. Wala mahiraman ng hagdanan. Solar na ano, yung... Buti kami, extra kami yung solar dyan.
Eh.
Ay!
Ten, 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 ten.
Tiga. Yung karton na isilapin doon kasi nga wala pang bintana yung itaas. Ito yung kwarto ni Mara. Yan, yan na galing, ano din, sa taas. Nakapits na rin din yun sa taas. Tayo sa kusina. Ayan.
Ladies and gentlemen. Ay, naka.
Bebe.
Ayan. Ano yan?
Ano?
Madandahan, hindi rin nakaano.
Hawak mo to. Tama, ang hawak mo. Naka yung...
Maggagawa kami kami ng kurtina kasi natanggal yung pinakaano. Buti na may dala si kuya ng ganyan. Mata mo, mata si ganyan. Ikaw, babuksak ng ilaw diyan. Mm. Mm. Inabit na yung ano. Sige pa, konti pa.
Ha?
Ayos na po.
Ah.
Sige na.
Ayos na po.
Oo. Ayos na. Ingat ka kuya, baka madulas, dumulas yung ano, tiles.
Hindi. Hindi.
Ingat ka diyan. Madulas yung tiles.
Ako. Yan, sasaksak kami, nakasaksak lang ilaw dito. Kita niyo ba dyan?
Madilim!
Hindi, ayos na.
Hindi, itong saksakan.
I
Ayos na yung saksak. Ayos na.
Ha?
Ayos na.
Yun, bibigtaan na ang aming ano, ang aming kubeta. So yan, nagawa na. Ito na lang, babalikan na pa na nila ito. Babalikan niya susunod kasi naubusan tayo ng, meron naman tawag sa ganon. Yung parang puti. Me. Natawag doon. Ah, yung ganito puti, yung mga ano, yung kinakapitan ng salamin. Nawala na siya. Ito pa ang dalawang salamin, dalawa. Nandito, dalawa yan eh. Ayan na dalawa. Ikakabit naman dito sa dalawang are. Kaya naubusan pa, naubusan na siya ng parang pampaipit. Naubusan siya. Magpa, mag, magpapaano pa siya. Papadeliver pa. Kasi dinedeliver pa yun eh. Na, na ano pa yun. Ah, Ito, parang ganito, oh. <laughs> Hindi ko alam kung anong tawag din eh. Sa asawa ko, hindi ko alam ang tawag. May tawag dito na eh. Hindi mo rin alam. Hindi alam na aking asawa. Bibili pa siya ng ganito. O-order, o-order pa siya. Kaya ang dalawang salamin nandito pa. Baka so, sa Makalwa. Ayan. Ah, dadalhin na yung ano yun. Hindi ko alam kung tawag doon. Baka may nakakaalam na may mga tawag sa ganito. Ayan. Alright, ayan. Uh, may salamin na ang bintana sa taas. Oh, kung dumabot dati, kung ano na, ano na lang po ang aming sinasapin, sinasapin. Ang nilagay lang po ay ito. At tsaka ito. Ito dati na yun, nasa gitna. Dati na yan. Ito lang ang uh, aming pinalagay kasi talagang wala yan. Eh, nakapitch na lang yan. Hindi yan na uh, nagagalaw. Ayan, ah, pati yung kwarto ni ano, ni Oya dito sa kwarto. Ari kwarto ni Oya. Kaya lang wala man si Oya nandito. Ah, sina ano, aking anak si C G, ah, saka si dalawa mag-asawa dito sila. Ito ang kwarto ni Oya. Kaya lang ito ay uh, ganyan na yan kasi lagay ito ng aircon. Ito. So yan, meron na. Ayan na, meron na. Oh, meron na yung dalawang yan. Ito, bagong gawa yan. Wala din yan uh, salamin. Meron na. Okay na. Mm. Okay. Ito yung kwarto ni Oya. Na, dito lang na uh, tumigil si na C J. Ayan. Alright. Ito sa kwarto ni naging kwarto ni ano ni Mara. Are, uh, yun ang ano, nakabit na niya na.
Ano?
Meron na. Ito, ayan, meron na. Nakapits na yung dalawang salamin. May salamin na yung itaas. Dati walang salamin yan. Ang nilagay lang namin dyan ay karton. Doon namin nilagay sa, sa loob. Kasi yung karton niyan ay may aircon. Kaya ngayon ay meron na. Pero nakapits yan. Hindi na na naiisod yan. Ari yata naiisod to sa baba. Ayan. So yan. Ah, sa banyo naman. Doon tayo sa banyo. Kasi iniikot ko ang cellphone eh. Iniikot ko. Mala, pagka sa, sa harapan na uh, cellphone malabo. Ayan. Meron tayo ng bintana sa uh, banyo. Meron na. Okay na. Mm-mm. Ayun. Kwarto na. Dito ako sa loob ng kwarto. Ikutin ko muna aking cellphone. Nandito ako sa kwarto ni Mara. Ayan na nga. Ito. Mm-mm. Oops. Oh, dandahan ikot kasi uh, mas malinaw kasi pag nandito tayo na nagba-vlog kaysa sa harap malabo. Ayan. Meron na. Nasa taas. Ayan, meron na po. Ah, ayan po, sinasabi na po din namin dyan na i-carton. Para hindi po tumagas ang aircon. Ayan, ngayon meron na. Ito naka, ito ang ano, uh, pwede itong isod. Nabubuksan yan kasi ayan, may lock yan. Ayan, yung, yun ang itaas, ang nakapits lang, hindi, to, hindi po yan nagagalaw. Ito na po sa baba. Ayan o, oh, may lock po yan. Naiisod po yan, naiisod.
Ayan, ikot ko ulit ang cellphone. Ayan, ayan, harap natin sa mukha ko. Ayan, pasensya na po kung kayo nalulula sa aking cellphone kasi uh, may problema ang aking cellphone. Basag na po yung pinakasalamin sa harapan. May crack na po yan. Pinapatyagaan ko lang po ito uh, gamitin sa pagbablog ko. Pero pwede pa naman, malakas pa naman na rin. Huwag sanang masi, mat, uh, tumuloy na pagkasira. Ayan. Salamin lang yata ang basag doon. At saka yung malabo ang pagka, uh, malabo ang pagka, uh, pagka kayo nagbabalik sa unahan. Ayan. Ito ang hindi pa rin tapos. Ayan. Wala pa pala yung salamin yan. Ayan. Eh, eh, ano, naka, ano lang po yan. Nakalagay na po ng estero yan. Sa likod. Ayan, ang estero. Ayan. Uh, tinakpan lang naman yan ng estero gawa ng uh, pagka, ano, lakas ng hangin. Pumapasok po yung alikabok. Lalo pag-uulan. Ayan. Ayan. Ah, okay na po. Ito na lang po ang babalikan niya. Andito po yung salamin niya. Ayan. Dalawa po yan. So, yan ang bintana. Oh. Ang banyo. Pupunasan natin yung salamin. Ito na ang bintana. Okay. Ah, hindi pa kasi namin napupunasan. Ayan, may salamin na. Di ba? Ayan ito. Ayan, meron na.
Ate! Ate!
So, inaibigay na kay Kuya ang three thousand at uh, magbabayad pa kami ng five hundred. Yung una binigay ko sa kanya, nagdaan po kami ng limang libo. Yung ngayon, pagkakabit ito ay bigay ko na pa akong tatlong libo at saka limandaan. Di bali, eight five ang babayaran. Ayun na nga, kasi nagkulang siya sa ano, hindi kasi napailista yung, hindi to, yung pinaka, yung puti na panglock. Ayan. Bali, eight thousand five hundred, nagbigay ako ng five thousand, tapos nagbigay ako kanina ng three thousand, hindi ko na i-vlog kasi uh, nakalimutan ko i-vlog yung pagbigay ko sa kanya tatlong libo. Bali, yan. five hundred na lang kulang ko sa kanya. Yan, para maikabit niya yan, para magbili-bili siya ng pang-lock dito. Alright?
At yun na po, ah, ulitin ko po, ah, itong ano, na, nagpadala po ang aking anak, si Kauya Kinosita, ng pera pampa, ah, kabit ng ah, bintana namin ng salamin. Ito na nga po, ah, naikabit na po yan. O yan. Ito kasi actually dati po yan, eh, ano, ah, wala pang salamin. Ah, ito, tsaka mga ito. Ah, lahat po yan ay tinagyan. Ah, yan. Kaya na po tinag, may, siguro may uh, one month na. Ngayon ko na po ito na ano, kasi uh, upload ko na po ito. Ayan. Good morning po sa inyo lahat. Ayan. Lahat po ng mga bintana dito ay nilagay na po. Dahil nagpadala po si Kauya Kinosita ng pera sa aking anak kay Mara. Sa aking anak ng Mara, si anak kong babae. Ayan. Lahat na po dito ay uh, may mga salamin na po. Ayan, no. May mga salamin na. Dati po yung wala po yung mga salamin yan. Wala pa mga salamin yan ganyan. Ito pero yung gitna, dati na meron na. Ang wala lang po yung mga itong kanan at kaliwa na mga kondrado. Lahat po mga bintana po dito ay uh, pinaglalagyan ng aking anak na si Kauya. Pati pa dito po sa kabila. Mm-mm. Ya anak, uh, are mapapanood mo nito, uh, ma, ma, uh, siguro one, one month na ito. O yan, uh, ngayon ko na lang itong i-upload. Lahat yan ay meron na. Okay. God bless Oya, anak. Ayan, uh, nagpadala po. Ayan, iniikot ko po naman aking, aking cellphone kasi dito po ako kumukuha ng linaw at medyo magaganda dito sa likuran ng aking cellphone. Kasi sa pagsaharapan ay malabo talaga at uh, malabo at saka marami ng crack ng aking <laughs> cellphone kong ito. Uh, ayan, medyo kasi kalum kalumaan na ito sa aking cellphone ito. Ah. Ayan, pinagtsatsagaan ko lang, pwede pa naman, di pa naman sira. Crack lang at saka malabo lang sa harapan ng aking, ano, aking cellphone sa may camera. Pero sa dito sa likuran, talaga ay malinaw. Kahit paano ay marami na nakikita pa naman yun naman ako <laughs> dito sa, sa likuran niya. Pati sa kwarto ni, ni na aking anak, kay C J, kay Jobs ko ni Sita, ayan na. Mm-mm. Ayan na, ito. At saka yung, eto. Dati kasi yung dalawang yan, ay, uh, wala pa rin yan uh, uh, salamin. Ang tagal po yan bago namin nalagyan ng salamin yan. Siguro almost na uh, mga three years yan bago namin ito nalagyan ng salamin. Mga ganon. So yan mga kami sa kwarto naman na aking anak kay Mara, doon sa may papuntang kusina, ay meron na din. Ayan, meron na din. Eh dito na tayo sa labas na sa aking kusina, munting kusina. Ayan. Yung itaas na rin, ito, at saka ayon. Ayan. Yan lang din ang wala ring salamin. Pero yung sa baba, ay may mga meron na yun. Datihan na meron. Ayan. At pati yung banyo, kaya bubuksan natin yung ilaw, ay nilagyan din ng uh, bintana kasi Wala ring bintana yun. Uh, yan, pina, no, pinalagyan, pinalagyan din namin. Yan. Okay, alright, yan. Binuksan kong ilaw para po makita nyo ang kulay ng aming salamin sa banyo. Ayan, pumasok na po ako sa banyo. Ayan na po. Pipihitin ko ulit. <laughs> Pasensya na po sa aking cellphone. Pihit-pihit. Ayan. Kasi hindi ko po makita ang pindutan ng kung ika, ha, aking ikakat. Kaya anda sa harapan. Oo. Ayan. Alright, ikot. Okay, yan. Ayan na po. Uh, simpleng bintana pero sa akin mas maganda. Ayan, magandang bintana. Okay. Alright. Pipihitin ko ulit. <laughs> Ayan. Uh, ito na nga po. Nalagyan na po lahat ng uh, bintana ang aming uh, bahay. Ayan. Kadalate kasi wala pa mga bintana yan. Pagka ilang bagyo nang dumaan, pagka bumabagyo ay talaga mampasok pa naman na ang uh, hangin. Tapos minsan po uh, yung mga ang mga down-down dyan sa mga bahay ay pumapasok din sa amin kasi nga uh, bukas yun, bukas sa mga mga bintana niyan. Ayan. Pero yung mga kalahati sa baba, dati namin talaga may, may ano na, yun ang pong kontrado nasa taas. Ayan. Maraming salamat, Kauya, kay Nasita anak. At uh, mag-iingat ka diyan sa Riyadh, Saudi. Ayan. Uh, pati si Makmak, Makmak, uh, uh, shout out din rin sa mga kasama mo dyan sa trabaho. Ayan. Iikot ko ulit para maikat ko ang, ano, ang ating cellphone.